At sa punto pong ito, pag-usapan po natin ang update patungkol po sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lang sa Mr. President on the Go.
Una nga po dyan, mga kababayan, inanunsyo po ng ating Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. na target niyang amyendahan ang Executive Order No. 138 of 2021 hinggil sa Full Devolution Initiative na merong malinaw na parameters hinggil sa mga tungkulin, serbisyo at pasilidad na isasalin sa mga lokal na pamahalaan. Ayon po sa ating Pangulo, matagal na nila itong pinag-aaralan at sa ngayon ay natagpuan na nila ang tamang formula para madetermina kung ano yung trabaho ng national government na maaari nang ipaubaya sa mga LGUs.
Doon nga sa Local Government Summit, nabanggit ng Pangulo ang patungkol doon sa Mandanas ruling ng Supreme Court. Sa Mandanas versus Garcia ruling po kasi ng SC, ang sinasabi pong just share ng mga local government units mula sa national taxes ay hindi lamang dapat po itong limitado sa National Internal Revenue Taxes na nakokolekta po ng Bureau of Internal Revenue. Bagkus ay dapat kasama rin po yung collections ng Bureau of Customs. At kapag ganito yung formula, yung tax base ay tataas kung saan kinukompute yung nakukuhang share ng mga local government units. So with this, ay napapalakas yung fiscal decentralization. At sa ganitong paraan, aniya nga, ay mas maayos yung paglalaanan po ng pondo alinsunod nga po doon sa Mandanas ruling. At dagdag pa po ng Pangulo, sa oras na malinaw na matukoy po yung mga parameters patungkol sa devolution, magkakaroon po ang mga local government unit ng mas malakas na kakayahan para ipatupad po at isakatuparan ang kanilang mga Sustainable Development Goals or SDG.
Well, mas lalawak din yung responsibilidad ng mga LGUs. Kumbaga, may papasa rin yung workload o yung dami ng gawain ng national government papunta sa LGUs.
At importante, meron talaga silang nakalaan na funding para dyan.
Yan, okay. Samantala, ito po, isa pang paksa para sa mga programa ng ating Pangulo. Hinikayat po ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. ang mga LGUs na magpatupad ng mga hakbang para mabawasan naman itong basura at maprotektahan ang kalusugan ng publiko. Base kasi sa pag-aaral, mga kababayan, ng Department of Health, ang dahilan sa pagtaas ng mga kaso ng leptospirosis at dengue ay dahil sa hindi tamang pagtatapon ng basura. Ang problema sa solid waste management ng bansa ay isa rin po sa pangunahing dahilan ng pagbaha sa Metro Manila noong pangpanahon ng Bagyong Carina at ng habagat nitong Hulyo.
Dahil dito, kaya dapat aniya na magtrabaho ng mabuti ang mga lokal na pamahalaan para Maayos po ang ating kapaligiran at gumawa ng hakbang para mabawasan ang basura, para maprotektahan na rin po ang kapaligiran at ang kalusugan po ng publiko. Dapat din aniya na paalalahanan ng mga local government units sa mga Pilipino, lalo na po yung mga bata na huwag pong maglangoy sa mga baha. Yan kasi minsan yung ugali, ano, ang pagka may baha, labas agad. Nako, eh, dyan po nakukuha yung mga sakit kagaya po ng leptospirosis. So tayo po ay maging disiplinado rin, ano. Makipagtulungan po tayo sa ating mga lokal na pamahalaan, sundin po yung mga pulisiyang kanilang inalalatag dahil hindi lang naman kaya ito ng gobyerno, dapat talaga ay magtulungan kasama ang publiko.
Well, magsisimula yan sa tahanan, no? Importante yung parte ng mga magulang. Yan kasi, well, pag bata, malaro yan eh. So kapag umuulan, maglalaro sa ulan, yan pangkaraniwang ginagawa ng mga bata. Pero yung mapapahamak dahil sa leptospirosis, iba po yun, nakakamatay po ito. Dami ng kasong namatay sa dengue. So sa mga magulang, eh, syempre paalala po natin, yung mga anak ninyo, no, maaari niyong sabihan or kontrolin sa kanilang paglalaro tuwing may baha at pag-ulan.
Well, yan po muna ang ating update ngayong umaga. Abangan po ang susunod nating pag-uusapan patungkol sa mga programa ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. dito lang sa Mr. President on the Go.